So ayan mga idol, nandito nga pala ako sa taniman namin na talong. Magkulay nga pala ako ng talong mga idol para may lulutuin para bukas pang baon sa trabaho mga idol. Ikaw at ikaw pa rin, ako lang. Ibig ko sa'yo'y totoo. So, ito na mga idol, yung konting ginulay ko lang, yung iba para baon ko bukas sa trabaho, pero yung iba naman na iihawin ko mga idol. Oh, ayan oh. Katamtaman lang yung laki na na talong, katamtaman lang yung mga kinuha ko. Oh, ayan oh. Pinili ko lang mga idol at para bukas naman igisa ko lang sa bagoong yung pangbaon ko mga idol. Simpleng gisa lang para bukas na baon sa trabaho ni idol. Oh, yan lang mga idol, may libreng talong lang.